Tama na, Raymond!
Tama na!
Tama na, Raymond! Tama na, Raymond!
Tama na!
Pinagmas ko yung pagbibintang mo sa amin at hinala na namin ni Sharlene, ha? Pero ngayon you're overboard! Bastos ka!
Totoo naman sinabi ko eh! Gusto mo magkahiwalay kami ng asawa ko para masolo mo siya!
Pero kung mag-isip, kaya huwag mo kayo tulad sa'yo! Bakit sino ba nanloko? Di ba ikaw? Kaya huwag mo isisi sa akin kung nagkaganto kayo ni Sharlene.
Huwag kang magmalinis!
Hindi ako nagmamalinis. Kaya sa korte pa natin dalhin, kaya ko patunayan sa'yo na wala namamagitan sa amin ni Sharlene. Hindi ko kasalanan kung madumi at makitid ang utak mo.
Asa talagang gagawan mo ng alabay ang babae mo?
Hindi magagawa ni Sharlene yun. Hindi magagawa ni Sharlene lahat ng pinagbibintang niyo. Kasi hindi siya katulad niyo.
Talaga?
Adrian, let's go. Tama na.
You made a big mistake, Raymond. Dahil pinagpalit mo si Sharlene sa isang babaeng napakalayo sa kanya.
Talaga?
Maswerte yung lalaki mapipili ni Sharlene. Ikaw malas ka. Dahil pinakawalan mo siya.
Huwag makinig sa kanila. Talagang hindi sumasang-ayon ang universe sa mga pinagsasabi ng attorney mo.
It's okay lang, okay lang. Thank you, Adrian. Thank you.
Ano, gumising ka na ba sa katotohanan, Sharlene? Sinampal ka na ba ng realidad? Look at you! Tignan mo yung sarili mo. Napaka-plain, napaka-boring. Kung nagtataka ka kung bakit ka iniwan ng asawa mo, kasalanan mo yun. Sino bang magtsatsaga sa napaka-whiny, napaka-weak, saka napaka-pangit na babae? Kumbaga sa pagkain, walang order sa'yo. At wala din kakain dahil panis ka. Samantalang ako, prime porterhouse yata to.
Sabihin mo, you're a prime home wrecker. You know, the both of you, wala na akong pakialam sa inyong dalawa. At wala na akong kailangan patunayan pa sa inyo.
Pwes si Raymond may pakialam. Cristobal siya. At ayaw niya ng peke. Ayaw niya ng panis. Okay? Nagtataka ka pa ba kung bakit siya pumatol sa akin? Kung bakit niya ako pinatulan? It's because I'm the real deal, Sharlene. Ginto! Ikaw puwet ng baso. And Raymond deserves way better.
Go. Umalis na kayo. Are you okay? I see. Patingin nga. Naku, halika dito.
I'm good. I'm good. I'm good.
Hindi, hindi. Hey,
I hate that social climber freak. The nerve na ipakita niya sa akin na sila lang ni Xavier? No way. Hindi ako papayag na matalo ako ng isang abisentang babaeng yun.
Ano bang gusto mong gawin? Agawan si Xavier kay Princess. Alam mo, mahirap yan, Lib, dahil nakapili na si Xavier.
I want Xavier to realize na mali siya ng naging desisyon. Na hindi niya ako pwedeng ipagpalit sa isang basura lang. Alam mo, gusto kong gantihan yung babaeng yun eh. Gusto kong ipamukha sa kanya na hindi lahat makukuha niya.
Pero she's Tita Divina's daughter. Baka mapagalitan ka lang kapag may ginawa ka na naman kay Princess. Tsaka isa pa, hindi mo makakuha ang loob ni Xavier kung may binabalak ka na naman kay Princess.
Ayoko munang isipin yan. What I want to do right now is to get back to that city jail princess.
Pero Libby,
Alam mo, puro ka kontra. Tutulungan mo ba ako o hindi?
may choice ba ako? So ano gusto mong gawin?